So, mahirap pag ganito, no?
Yo, ito yung mahirap na part.
Yan.
Pagbabaklas nito, dumikit na kasi.
Akin mo muna dito sa side, tapos pukpukin mo ng dulo.
Sa dulo. Tapos ng lamesa na ito, matapos.
So, today, pupunta tayo sa Ethelbert. Aayusin natin yung flooring doon. Tatanggalin na yung carpet kasi luma na siya, pangit na siya, maamoy na din. So, palitan natin para maging maayos din yung tinitirhan ng nangungupahan sa atin doon na kapwa din natin Pilipino. So, pupunta tayo ngayon sa Tim Horton bago tayo pumunta ng Ethelbert kasi hindi pa kami nag-agahan. So now, andito na po tayo sa Tim Horton. Tim Horton. Dito po sa Dauphin. So ngayon, bibili po tayo ng ating coffee coffee. So okay guys, nandito na tayo. So ito yung binili namin. Ito. Panglagay doon sa gilid niya. Then syempre, may mga gamit na kailangan natin iyan, no. So, ready ka na, Katoto? Maginaw.
Ready na. Nandun ko lang to. Aray, <laughs> nauntog na naman ako. <laughs> Ang liit-liit ko pero lagi ako nauuntog. <laughs>
<laughs> Okay, sisimulan na natin.
Sayang to cellphone na to. Bago pa yung itsura.
Sira na?
Nalabhan.
Galing ah.
<laughs> Iba yung mayaman eh.
Magaling, magaling, magaling. So ito, papalitan na natin.
Nalalaban lagi cellphone eh. iPhone pa yun.
Eh, ginusto niya yun. <laughs> Maligo.
Ayusin natin kasi ito luma na. Itong ano, carpet. Luma na siya.
Ayos.
So papalitan na natin.
Ayan. Iusog lang muna natin to.
So ito, dito muna to.
Yes, bahay kubo dito sa Ethelbert.
Ay, Diyos ko, bigat naman pala.
Oh, Sus Maria Joseph!
Alright.
Hirap eh. Tapos sa ilalim.
Hindi, meron palang may gulong yan eh.
Dapat hinarangan nyo yan!
Yung gulong pala eh, pinahirapan ko.
<laughs>
Uy, ano to? Ay, yung binutas lang to dito.
Ah.
Kala ko may bubuyog.
<laughs> Anay.
Bubuyog, putik.
Nasaan ko nilagay yung hawak ko kanina ano?
Oo, oh, tingnan mo, may $2 oh.
Oh, sino nakaanang dyan?
Swerte.
Diba? Tapos soon, papalitan din natin itong heater na to.
Bakit na? Nasaan yung dala kong ano kanina, yung pulang pang ano ko?
Yung?
Yung parang plies.
Saan na yung kape ko?
Tanggalin din natin yung heater.
Ito kasi yung ano, pambakbak.
Ito yung problema.
Wala ka bang panudsod yung anong tawag ba doon?
Meron akong pang ano dito.
Tawag doon kasi?
Oh, smile ka naman dyan.
Alin?
<laughs> Hindi na yata tatanggalin yung kahoy niya na yan.
Yung kahoy.
Yan.
Ito?
Hindi, yung isa.
Ito?
Oo.
Kailangan mo itong tanggalin.
Hindi naman kahoy yan.
Ano yan?
Ano to? Oh,
Foam.
Ah, ba yan?
foam yan na ano, oh, ganyan yan.
Kailangan mo bakbakin, hindi yan magpapantay.
Oh.
Okay.
Hindi pa ganun kape. Kasi yung sahig mo pa ganun eh. Yan.
So bakbakin muna natin ito lahat.
Okay, ganun talaga. Mapahirapan mo ba sarili mo doon?
Oo, tanggalin niyo muna.
Oo, bakbakin muna natin lahat yan.
Dugtong lang pala to.
So, mahirap pa ganito, no?
Yo, ito yung mahirap na part.
Yan.
Pagbabaklas nito, dumikit na kasi.
Yung carpet siya, tapos papalitan natin ng vinyl. So, kailangan natin ganituhin, alisin kasi sobrang tagal na yung carpet. So, dumikit na siya. So, ito yung mahirap na part.
Yung moisture absorber niya.
Yes.
Sa kabila pa doon. Dito medyo natatapos na. Mamaya doon. Bago namin nilatag itong flooring, vinyl. Ayan.
Sa itaas mo na kayo, ano. Yan, may angat na. Yan. Ang si Tanggol dyan na yung ano, magpuputi ang buhok. Hindi pa yan tapos. Ilang taon na yung anak niya niyan? Di ba nung nag-umpisa yung Tanggol, eh ano?
Bata pa.
Wala pa ata siyang anak.
Hindi pa yata siya tanggol doon eh.
Ano pa lang siya?
Tanggal.
Hindi, meron ng isa, di ba? Ang probinsyano.
Batang probinsyano.
Ngayon, ano na yung mga title? Batang Tondo ba?
Batang Quiapo.
Ay, Batang Quiapo. Ayaw niya ng Tondo, no? Hindi kasi siya pwede sa Tondo kasi.
Yon, ready na na i-install yung ano, flooring, yung ganitong kulay.
Ha?
Okay.
Okay na ang pamputol.
Okay?
Okay siya.
O di okay.
Ang dami mong girl. Konti pa?
Okay, pera na siguro. Kunti-kunti.
Konti-konti pa?
Oo, hindi lang talaga pantay itong pader. <laughs> Nga. Kunti-kunti siguro. Hmm? Mukhang nakukuha na yung rhythm ni Arpee. Mansi.
Yan.
Pera kamay ah. Oh, diba? Alam ko na yata talaga.
Kaninang ginagawa namin ni Ella pa yung mabilis.
Yung
Bagay. Unahin mo muna dito sa side, tapos pukpukin mo ng doon.
sa dulo. Ito yung kahapon na ano natin, no?
Yan yung technique natin kahapon.
Kahapon.
Inaalam ko pa kasi yung kiliti niyang ano eh, ng material na yan eh.
Ano? Yun.
Yo!
Hindi na dito ba?
Dali mo.
Oh, gumagaling na.
<laughs> Hindi na yata mangontrata. <laughs>
Yan.
Negosyo, agad naisip mo. Sige, banata mo dyan, Pia. Babanata ko na dito, ha.
Oo.
Ay, Diyos ko, mahirapan ang imo ko, aba.
<laughs> So, dapat iwasan na maputol yung bawat dulo dito.
Yes, sir.
Yeah.
Sabi ko nga sa'yo, babae at lalaki yan. Pag tinanggalan mo yan ng ano, tinanggalan mo ng babae at saka lalaki, bakla ang
Dapat. Oh.
Wala nang silbi.
matitira, hindi mo na magagamit yan.
Oh.
Aray ko.
Oh. <laughs>
Wala nang silbi, no?
Oo, wala na silbi, walang matris eh, wala ring ano.
Oo.
Walang silbi.
Kaya kailangan kapag pinutol mo doon, pag pinutol mo dyan, yung tira, doon naman siya sa dulo.
Yes, sir.
Yun. Hindi pwede na...
Kasi magigets mo dahil yun. Ito, lalaki, yun, babae.
Okay.
Lagi magkasama yan sa buhay. Pag hindi yan magkasama sa buhay, malamang pari yan.
<laughs>
Kaya madre.
So, yun ang technique.
Para walang masayang at walang hindi ka sasayang ng product or yung item o yung ganyan.
Yung product ay hindi nga. Dito ko nakapakan mo. <laughs>
<laughs> So, yun ang technique nyon. Kasi ang sabi ni Foreman, ano daw?
Tingnan mo.
Okay. Yun, sige pa.
Good? Ha?
Isa pa. Yun.
Go. Yan. Napaka-cute naman ang malit mo na. Ang liit. Yun!
Pero kung kailangan
Dalawa lang yun, pe, kung walang nabasag. <laughs> Naglock. <laughs>
Ito yung sinasabi nila. Oh. Ito yung ganito.
Yung.
Tusok mo kaya. Yun, ganun. Yung ano niya.
Hindi, sa ilalim yan.
Lock niya. Yun. Kailangan hindi yan mawala ang bawat isa.
Ay.
Kailangan may matirang isang ganon para magamit mo pa sa kabilang side.
Magagamit mo sa ano, susunod na kabanata.
So yun, may natutunan na naman tayo.
Kay.
Kay engineer. Kay Kuya Kim.
Kay Kuya Kim.
Hindi, gano'n na.
Mamalay ko sa'yo. <laughs>
<laughs>
Pangit talaga itong malit na to, pe.
Bakit ito?
Bigay mo yung ano ha, yung isa para hindi siya masira.
Pupudpud, oh. Kasi maliit eh.
Ito.
Hindi, set. Okay na yung ano.
Putulin na to.
Putulin mo na, magalit na si Kapitan yan.
Dapat hindi siya magpantay-pantay na ganito. Yan.
Para maiwasan yung puro pa.
Kasi pag nagpantay-pantay yan, magpapantay-pantay din doon sa dulo.
Hindi mo yan magagamit doon sa dulo.
So, which is not good. Kasi maraming masasayang. Kaya kung ikaw ay nagtitipid, dapat iwasan mo na magpantay-pantay. Tama, Forma Ana, engineer?
Dapat pag nagpantay, yung nakahiga na lang pantay.
Ayun.
<laughs> Dead ball naman sinasabi niya eh.
Pag nagpantay, patay. Pag nagpantay, patay.
<laughs> Ayan. So, kaya iniiwasan na magpantay ito.
Pag gusto mo magpantay, doon ka sa Rizal. Pantay Rizal.
Ah.
Brother, kay tapon lang.
Tapos na.
Nagpabante sa kitang corner,
Corner na lang ito. Patapos na.
Hindi nalalang.
<laughs> Sumasakit na yung likod ko.
Alright. Sakit sa likod.
Ano makanini?
Portal ito, portal.
Gate papuntang heaven. Pag nag-away ka na kay Ilan, doon nagtatago si Ate.
<laughs> Pagka may zombie, doon pupunta.
Saan?
Doon sa ano, gate papuntang heaven.
Nung napapanood ko yung mga zombie, lalagyan ko sana ng rep yan sa baba eh, tsaka lutuan. Natapos din.
Tapos, ito na.
Final.
Ito yung
Okay.
Charing, charing, charing. Charang. Let's go see.
Okay.
Close your eyes. Oh.
Okay, sige pa.
Sus, parang walang nangyari, oh.
Saan mo papakuin yan?
Ito, dito sa may groove niya. Isa dito, tapos, halimbawa, dito ka mag-umpisa.
Sa baba? Oo.
Dito sa ilalim, tapos taas, ilalim, ay, taas, lalim, taas.
Ah, okay. Alternate.
Tapos, siguraduhin mong walang awang to dito. Kung may awang, silicone seal naman.
Ah, okay.
Okay, we're done. Finish na.
Ano to, Christmas? Tapos muna to. Ano pa yan?
Naging ano na siya.
Okay. Ganda na, no? Ibang-iba na.
Iba na.
Ibang-ibang-iba na talaga. Ayan. Dito.
Ayos na. Arpingot.
Ayos na yan.
Dapat may inano mo pa.
Ha?
Dinikit mo pa ng konti.
Ha? Tingnan ko na. Dikit ko lang konti. Ayun mga katoto, tapos na yung sala natin. Napalitan na ng ano, flooring. Tatapon ko lang itong basura. Ito yung mga pinagtanggalan. Pinagtanggalan sa...
Makyat ka, mahal.
Yan. Itong lamesa na ito. Tatapon. Tapos din. Ito yung ano, tinanggal namin. Itong carpet. Malaking serbisyo. Ilang henerasyon. Ang bigat. Yeah. Bigat niya. Grabe na insan, ang bigat. Meron pa. Bumigat siya kasi. One. Bumigat siya kasi ano eh, basa. Basa kasi.
So yun mga katoto, tapos na tayo sa salas. So isusunod naman natin i-renovate is yung dalawang kwarto. So after ng dalawang kwarto, yung kusina naman. So,
Yung halos sinabot din kami ng 4 days. Pero yung 2 days doon, ano na lang, tigdadalawang oras lang yung trabaho namin. 2 to 3 hours lang. Pero yung Sabado Linggo, halos 5 to 6 hours kami nagtrabaho.
So ang total ng nagastos namin is yung dalawa, bale 20 na box ng vinyl.
Yung vinyl flooring.
So, ang regular price nun is 49.99.
Ba?
Pero dahil nag-sale siya, on sale siya, nabili lang namin siya ng 29.99 plus tax. So, ang total lahat nung 20 na yon dun sa resibo, kasi nakasama na lahat-lahat dun. So, maabot siya ng 222
400. Kung
ang isa, ang 10. Pero times 2, so 400 something. Kulang-kulang siyang 500. And then, bumili pa kami ng yung, ano tawag doon? Yung,
yung parang baseboard yata yun, tawag doon.
yun, yung pang-ipit.
Oo, yung kahoy doon sa may pinakababa niya.
So, ang presyo nun is 65 total niya.
Oo, apat na yun binili ko. Kada isa may 14 feet na haba. So apat yung binili ko. Sakto doon sa may sala at saka sa kusina, ano, sa living room at saka sa dining room doon.
Yes. So, yung 20 pieces na binili namin para dun sa sala, meron siyang natirang 4.5 na box. So, hindi siya naubos sa isang sa salas.
Doon sa
So, pwede namin gamitin yung 4.5 na box doon sa isang room. So, tignan natin kung kakasya siya. Kung hindi, bibili pa tayo ng another maybe 10 or 15 pieces, 15 box para naman sa isa pang kwarto at saka sa kusina. Yung pinaka, ano niya, yung maliit na area niya doon na papasok papuntang kusina.
Kasi yung dalawang ano niya, kwarto, naka-carpet pa yon mga katoto. Kaya medyo hindi pa siya maganon kaganda. Papalitan namin yon para maging presentable siya, di ba?
Yeah. So, i-renovate natin yun unti-unti. Kasi nabili namin yung bahay na yun is talagang luma na siya. Panimula namin ni Katoto nung bagong kasal namin.
Bagong kasal.
So, yun yung pinaka-gift namin sa kasal namin dalawa. So, kaysa mangupahan kami, so mas pinili namin na bumili ng maliit na bahay, panimula namin. So, hanggang ngayon is
Bahay pa rin namin.
nakikip pa rin namin.
<laughs>
Although meron na kaming nabiling bahay doon sa Dauphin, pero kinikip pa rin namin siya dito. Hindi po sa pagmamayabang, kundi ito po ay istorya na pwedeng makuhanan ninyo ng bakit sila nakaya nila. So kami din makakaya din namin. Ganon, di ba? Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Go, go, go lang. So kaya natin kahit gaano kahirap man, magsimula man tayo sa pinaka-bottom, darating yung panahon at darating yung time na kahit papaano is makakaluwag-luwag eh kana nila.
Tiis-tiis lang. Mangarap lang. Dati pangarap lang din namin magkaroon ng bahay. So ngayon, nagkaroon kami ng bahay. Ayun nga si Batchay, yung minirenovate namin. Yun yung una. So then, nangarap na naman. Lagi nangangarap, nangangarap. At least, natutupad at hindi tayo sumusuko sa mga pangarap natin na makamit, di ba? So, tiwala lang sa sarili at tiwala lang kay God.
Yeah.
At dapat, ang sekreto, magtulungan kayo mag-asawa para hindi mabigat na kuhanin yung pangarap ninyong dalawa, di ba? Tulungan, hindi pabigatan.
Tama.
Yan.
So, yun. Nung time kasi na ano, na-try namin ibenta kasi nga parang wala nang gagamit, wala nang titira. Pero napag-isip-isip namin ni Katoto na wag na munang ibenta kasi parang ayaw niya magpabenta.
Oo.
So, sa tuwing gusto namin siyang ibenta, binibigyan niya kami ng reason para wag ibenta.
Oo.
So, kaya yon napag-isip namin na wag na namin ibenta, keep na lang namin. Kung merong titira, edi ipapaupa natin. Kung wala, okay lang din. I-keep natin, papasya-pasyalan natin. So, yun. Kahit papaano, meron tayong bahay kubo dito sa Ethelbert, Canada.
So, yun mga katoto. Sana may natutunan kayo at ma-inspired kayo sa aming video.
At sana subaybayan nyo pa rin yung aming susunod na video para po sa renovation naman ng aming kwarto, dalawang kwarto at yung toilet at yung mga kusina at syempre pati dun sa harapan ng bahay, papalitan din natin yung bintana, lalagyan din daw ni Katoto ng
Kusina. Balak kong lagyan ng isang kwarto pa dun eh. Para maging tatlong kwarto siya. Kaya yun, at least.
Yes, DIY lang po tayo mga katoto para nang sa ganun makatipid tayo sa labor.
Oh, salamat pala kay Kuya Jomar na tumulong sa amin.
Oh. Yes.
Malaking tulong siya kasi nakatulong sa amin doon sa paggagawa ng flooring namin. Maraming maraming salamat, Kuya Jomar.
Yes. Yes, at subaybayan nyo po, marami pa pong renovation ang ating gagawin sa ating maliit na bahay dito sa Canada. Thank you po sa lahat po ng mga katoto na nanonood na sumusubaybay sa aming maliit na page, sa aming munting bahay, YouTube channel, Arpee TV.
YouTube channel Arpee TV
At sa lahat po ng mga nadaanan ng video nito at hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please po don't forget to subscribe and like and share na rin po. Nang sa ganon ay marami pa po tayong matututunan na DIY dito sa
Canada.
Canada.